Two, yung mga movies na walang katuturan, katulad ng mga movies ni Vice Ganda, yun, eh yun ang namamayagpag eh. We want to, eh, to be, to be candid, di ba? Ano bang naitutulong ng movies na yon sa pagtaas ng antas ng pelikulang Pilipino? Wala naman eh.
Attorney Ferdinand Topacio, sinabing walang kwenta ang mga movies ni Vice Ganda. Para sa abogadong si Ferdinand Topacio, walang katuturan ang mga pelikula ni T V host comedian Vice Ganda. Sa isang press conference, inihayag ni Topacio na maraming gagawing pelikula ang kanyang production company na Borracho Films sa tulong ng mga foreign backers. Ipinaliwanag niya na mahirap na mag-produce ang mga pelikula sa Pilipinas dahil sa ilang factors. Gumastos kami ng thirty-three million para sa Mamasapano. Ang hirap bawiin because of the climate of the local film industry. Dominated kasi yung local industry ng foreign films. Yon ang number one. Paliwanag niya. Number two, yung mga movies na walang katuturan, katulad ng mga movies ni Vice Ganda. Yon ang namamayagpag eh. Dagdag ng abogado. To be candid, ano ba ang naitutulong ng mga pelikulang iyon sa pagtaas ng antas ng pelikulang Pilipino? Wala naman eh, hirit pa ni Topacio. Iginiit din niya na hindi makakapantay ang mga pelikulang Pinoy sa mga obra ng South Korea kung kagaya ng mga pelikula ni Vice Ganda ang mapapanood sa mga sinehan. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens. Nakakawala kasi ng stress, kaya nga nanonood ang mga tao ng movies kasi gusto nila na kahit papano e sumaya. Sa dami ng problema, gusto namin ngumiti. Gusto namin yung mawala kahit sandali ang isipin namin at tumawa kahit pa maraming pagsubok. Ganun naman tayong mga Pinoy. Mababaw at simple lang ang kaligayahan o kasiyahan natin. Hindi yung after namin manood ng movies, eh lalong nadadagdagan ang aming stress sa buhay. Di mo kami mapigilan kung manood kami ng movie ni Vice dahil di mo naman pera ang gamitin namin. Kapag si Vice kasi, pinapatawa kami. Minsan lang kami sumaya, ba't nyo pa ipagkait? Chismosong to, napakalungkot ng mga taong ito. Ang hirap nyo pasiyahin. Lagi nyo na lang pinag-iinitan si Vice. Kung nagagandahan kayo, huwag mainggit. Magladlad na din kayo para masaya. Simpleng tao po ang mga audience ni Vice Ganda. Kaya sa simpleng pagpapatawa niya, marami na siyang napapasaya. Di nyo appreciated yun kasi nga may katuturan kayo. Kung para sa'yo walang katuturan, at least masaya ang manonood. Yun naman ang purpose kaya ka manonood ng movie, yung mapasaya ka at hindi mabwisit. Sa ngayon ay wala pa nga naging pahayag ang It's Showtime host na si Vice Ganda tungkol dito.